Hello everyone! So for today's video ay hindi po tayo magluluto. Ah, magbibilang po tayo ng barya. Yan po, nakikita ninyo may limang piggy bank tayo dyan sa harapan ninyo. Yan po ay puno na. So oras na para bilangin natin ang ating itinabing mga barya natin to twenty pesos. Ayan, o di ba kita nyo? So buhos natin dyan sa ating lagayan para malaman natin kung magkano kaya ang inabot sa limang piggy bank na yan. Ayan, baka po nagtataka kayo bakit um, tigbi twenty ang laman. Yes, sadya ko po talagang tigbi twenty ang laman dahil ang bawat bumibili sa amin na ang pera ay twenty pesos na barya, talagang itinabi ko. Talagang hinuhulog ko dyan sa ating piggy para hindi po natin uh, masukli na halagang ten pesos. Ayan. Dahil bakit naman po kasi nauso yung twenty pesos na ito. Ayan, nawala na yung papel na twenty pesos, barya ang pumalit. Minsan, pagka nagmamadali kami o nagmamadali tayo, o iwan ko kayo, basta ako pagka nagmamadali na, minsan hindi na natin tinitignan yung pera na uh, twenty pesos pala yung ating naisukli. Akala natin ay uh, ten pesos. Ayan. So, pareho lang po kasi ang laki ng twenty at ten pesos. Kaya magkalito-lito ka talaga. Kaya yan ang ginagawa ko para hindi tayo malugi. Hiniwalay ko na lang po yung tig to twenty pesos. Ayan. O, diba? Marami yarn. So, ayan na po lahat yung ating uh, limang piggy. Ayan. So, kaunti lang naman po yan guys kung tutuusin. Dahil maliliit lang naman po yung ating piggy o yung ating lagayan ng barya. Yung mga piggy na yan ay hindi po namin binili yan. Yan po ay bigay lang din po. Kaya para mapakinabangan, eh, di gamitin nating piggy bank. O diba? Kung may extra barya po tayo. Ayan. So sa katulad naming nagtitindahan uh, o may sari-sari store, kailangan po talagang magiging wais tayo. Kailangan may maitabi tayo para sa ating kinabukasan o pang-emergency purposes lamang. Ayan. Huwag naman na asagad-sagarin natin. Kailangan nating may maitabi dahil hindi natin alam, uh, hindi naman natin hawak yung ating kalusugan. Ayan. Pang-emergency ba?
Ayan. So yan po pala guys ay uh, binibilang ko ng tig twenty-five piraso para po hindi po tayo uh, mahihirapan na magbilang. So yung twenty-five pieces na yan ay halagang five hundred pesos. Ayan, so tig pa five hundred yung bawat tumpok ng ating pagbibilang dyan. Diba? So dalawa po pala kami ang nagbibilang dyan, yung aking partner at tinulungan ako para mas mapabilis. Habang walang customer, ayan, nagbibilang din kami. So, ganun lang po yung aming uh, routine sa aming pang-araw-araw na buhay. So, kami lang naman ang aking partner everyday dahil yung aking bunso ay nasa school whole day. Kaya, mahirap din pala guys, no, pagka uh, isa o dalawa lang yung anak natin. Dalawa yung anak ko, yung anak panganay ko ay nasa Metro Manila, naiwan siya dahil may trabaho. So, yung bunso ko naman ay high school na rin at may pasok. Kaya tuwing may pasok, so kami lang talagang dalawa ni C R B ang nandito sa bahay. Uh, minsan makakaramdam ka ng boring dahil masarap, masaya sana kung may baby pa tayo, kaso medyo may edad na yung inyong host, kaya hanggang pangarap na lang po tayo dyan. Kaya idaan na lang natin sa pagninegosyo at pagbibilang-bilang ng mga barya-barya, ganon. Ayan, so yan na po pala yung ating nabibilang. Ayan, halos kalahati na po tayo dahil tinulungan nga ako ng aking partner. Ayan. So maraming salamat po pala guys sa walang sawang suporta nyo sa aking channel. So habang nagbibilang tayo, ayan, nakamonitor din po yung ating cellphone. Yan po yung aming C C T V, nasa cellphone lang para mas madali nating makita. Hindi na natin kailangan pang bubuksan yung ating laptop o computer. Ayan. So yan na po yung ating nabibilang. Malapit na matapos. Ayan. Kukunti na lang. O, diba? Alam nyo guys, pag nagbibilang tayo ng barya, nawawala din po yung pagod natin. Nakakatuwa na may mabibilang tayo, diba? Kumbaga nagbunga din yung ating sipag at tiyaga. Ayan, eight o'clock na daw. Ayan, eight P M na daw, sabi ng aking uh, cellphone. So, ayan. O, diba? Sarap sa pakiramdam may bibilangin. Ayan, so maraming maraming salamat guys sa walang sawang suporta sa aking uh, munting channel at sana po ay hindi po kayo magsawa. Medyo hindi pa hindi ko pa kayo nabisita, pero pagka once ako po ay bibisita sa inyong mga bahay, uh, fully watch ko po kayong lahat. Ayan. Kaya binibigyan ko talaga ng panahon yung uh, panonood sa bawat channel ninyo o bawat bahay ninyo. Dahil tulong na rin po, dahil sa katulad nating mga small YouTuber, kailangan po talagang uh, tulong-tulong lang sa bawat isa sa atin. Ayan. So masaya naman po akong mag-play ng mga video ninyo. Basta lang po may extra time ako. Minsan po kasi pinapahinga ko na po yung oras na natitira sa akin dahil busy po talaga kami whole day sa aming tindahan. Nagluluto pa rin po ako ng mga merienda sa pang-display namin sa tindahan para may dagdag income din po tayo.
nineteen piraso.
So ayan na po, natapos na po natin pagbilang yung ating barya. May butal po tayo dyan. So yung butal na yan ay binabalik natin sa ating piggy bank para magsimula na naman po tayo ulit na mag-ipon. So yan po pala guys ay bibilangin nyo na lang. <laughs> Ayan, hindi, binilang ko naman po yan guys at mas madali din pong bilangin. Ayan, o diba? Dahil take for five hundred lang po. So ang total po pala niyan guys is thirty-nine thousand five hundred. O diba? Hindi mo na mamalayan na may naipon ka na palang thirty-nine thousand five hundred. O diba? So ganun lang po tayo kasimpleng mag-ipon ng barya. Maraming salamat guys sa walang sawang support at pagmamahal. Bye bye everyone! Enjoy sa pagbilang. Bye bye!
seventy-nine.